Baka kayo paano maupo ka doon.
Oo, no. Upo ka dyan natin. Oo nga.
Parang hindi ka matatuwa sa iyo.
Ano tayo dyan? UG, UG.
Ha? Huwag kang iingay. Oo, ano yan?
UG, OMG.
Oh my G. Ganito po ang paggawa ng bilo-bilo sa Pilipinas.
Made in the
Ito na, naka.
Oh, may Nutella.
Oh, dito muna kayo.
Malinis naman po ang kamay ko. Naghugas po ako ng alcohol. Tapos may mantika po yan.
Ano? Thank you ka muna.
Kulay violet na.
Thank you po, sabihin mo.
Para ano, magandang tingnan.
Tama, nakatingin na.
Sabihin mo, thank you po.
Food color yun, food color. Konti lang para hindi siya masyadong Madami food color.
Hoy, Susan, kinukunan ka, oh.
Smile naman, Shane. Oh, matatapon yan.
Oh, smile daw. Ayan mo pa, oh.
Kala namin may luto na.
Ayun.
Abay, anong oras na kami ako maligit si ate yung sinasama? Eh, bago ako magising.
Pupunta tayong ano.
Saan?
Saan tayo pupunta?
Ate Lilia.
Nasa taas po.
Ayun na. Ah, Kuya Kale. Hello. Makulit, oh. Sige ka. Ayun.
Oh, Rine, Rine, Rine. Lipat mo na sa kabila. Ibaba ka na. Hindi, may saksakan rin eh.
Sumusunod.
Hey! Sige na rito. Mapiit ka na nga. Teka na.
Hmm.
Wow. Can you help me?
Oh.
Wala ka na. Wala na.
Ah.
Nanalo eh.
Ay nga naman, oh. Oh.
Nagagalit.
Naiinis.
Nagagalit ka ba?
Yan kaya.
Ayun na, manood ng TV.
Yung cartoon.
Marami pa ako. Ano yan? Banana chip.
Ah. Ah, honey.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Oh. Oh, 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 ayan na, ayan na. Oh, oh, oh.
Tapos kasama niya si Kuya, siya ang
Samantha, kamusta? Ano?
Ito na lang. Itong lugar na ito, family ito.
Ah, kaya. <laughs> Hey, boy. Ito.
Yan kay Sinam lang.
Ayan ang mga boys. The boys.
Mapapanoorin naman tayo sa ano nito, sa
YouTube.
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 <laughs> Makakadayo sa Amerika. Mukha natin.
Eh, si Haroda.
Ayan, oh, kumakain, oh. Ayan. Oh.
Ayan. Musili. <laughs> Mga yan.
Hindi kinain niya ang sili.
Maganda rito. Talagang ano, malilim.
Ano sa ano, talagang ay, may mga tanim ng kamoting kahoy.
Oo, maganda ho yan.
Nakatingin na kami dyan eh, dati, last year.
Ah, dan.
Oo.
Maganda, maganda itong lugar na ito. Maprutas pa. Maprutas. Ang daming puno ng mangga, oh.
Oo.
Oh, may hangin ka na ba?
Ano?
Ay, puno na yan.
Bilo-bilo.
Puno na yan, sigurado yan.
Itong chef. Chef na.
Lalagyan ko na ng bakod yan.
Nasaan ang ating ano, two joints?
Kuwari ako nagluluto.
Ayan. Itong second chef.
Feeling talaga siya sa siya. Feeling daw siya ang nagluluto. Ano na?
Feeling.
Sous chef. Sous chef.
Sous chef. Alicia.
Mas meron, mas Oh, ayan na, bilo-bilo na kuya para
Ay, yung mga bilo-bilo. Wala pang gata yan, ah.
Wala pa.
Wala pang gata.
Tan tan nan nan nan.
<laughs>
Mamaya, naabala kami sa ginagawa.
Bata na si Susan, <laughs> nag-stuck siya doon, ah, doon, ah.
Aba, nagsayawan kami kagabi.
Oo.
Doon kina Kuya Boyet.
Di ba ano kasi
Ang saya. Naubos namin yung isang ganyan ah.
Oh, isang... <laughs>
Masakit sa ulo yung ano.
Pati ba ko na pag-inom ng Aves?
Oo naman.
Yan, uminom din ng vodka.
1 o'clock naman natapos.
Nahilo nang wala sa oras.
Hanggang umaga, masakit sa ulo.
Oh? Isa lang mga shot ang ginawa.
Hindi ko kaya yung kuya.
Oh, yeah.
Tapos alam mo, may mga tira-tira na yung red wine.
Oh.